Simple, aking paghihiganti.
Sa inyong paghahari sa kasakiman, sa pang-aabuso ng inyong mga kapangyarihan, sa pagsasamantala sa aking mga minamahal sa buhay, panahon na para ito'y tapusin na lahat. Ako'y magbabalik para sa paghihiganti.
Kung wala lang sana ang mga Indyong sumasagabal dito sa daan, edi sana napabilis na ang takbo nitong barko. Ang pesteng Indio. Indio!
Maghukay kayo ng isang tuwid na kanal at gumawa ng panibagong lagay.
Teka lang, nasisiraan ka na ba? Guluhan lang ang ito. Guluhan lang. Isang Indyong Ingles! Isang
Hangarin ko ang muling pagbabago ng lipunan.
Crisostomo Ibarra? Ang isang taong patay na? Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang ibig sabihin nito?
Ginoong Ibarra, ikaw ba yan?
Maswerte ka dahil hindi kita papatayin. Ngunit makikiisa ka sa akin upang maghiganti sa pamahalaan.
Ngunit Ginoo, ayoko. Gusto ko pang matapos ang aking pag-aaral.
Ngunit ayaw mo ba maghiganti? Ngunit ayaw nais mo maghiganti? Lumusob ka sa aking
Ayoko, Ginoo. Maraming tao ang madadamay.
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay! Mabuhay si Sandoval! Mabuhay!
Isang linggo na lang. Ihanda na ang lahat. Tayo'y maghanda na. Hindi na natin patatagalin pa. Hindi na natin patatagalin. Ililigtas kita, Maria. Ililigtas kita.
Ang lungsod na nasasakupan, na puno ng kasakiman, pang-aabuso at kawalan ng katarungan, ay babagsak ng maglaon.
Isang mahusay na mananayaw. Pumili ka ba sa panig ng pamahalaan o sa piling ng iyong bayan? Magpasya ka.
Simon, may masama akong balita.
Ano?
Patay na si Maria Clara.
Patay na si Maria Clara. Patay na si Maria Clara. Patay na.
Hindi mo man lang ako hinintay, aking mahal, aking.
Ginoong General, alam po namin abala po kayo sa inyong pagsasabong.
Ngunit ninanais lang po namin na sana makapagtayo ng akademya sa wikang Kastila.
Sigurado, kapag tayo ay magpapatayo ng akademya para sa wikang Kastila, mga praile ang mamumuno. Hindi ako papayag. Saan tayo pupunta?
Sagani! Sagani!